Ibilin ko na rin po akong sanilas. Gani.
Dili na.
Uy, diyan na. So yan, mga idol, tapos na kami kumain. Ha? Oh. Imo na na. Bali mga idol, pupunta na kami sa dagat at tapos na kami kumain. Bali kanina mga idol, hindi ko na lang pinakita yung ano, pagluto sa isda. Tsaka pag ano ni Lester sa bangka, oh, wala nang bangka dito. Dito yun may. Dito yun ang bangka mga idol. Ando na, pinababa na ni Lester kasi ano, pabalik na yung tubig, pahibas ba? Hunas. So alam niyo na, pagka hunas mga idol ay hindi makaalis yung bangka dito kasi mabigat po yan. Tapos malayo malayo yung ano. So samahan niyo kami mga idol. Ando na si Lester oh. Ang bilis. Bilis lumakad. Libre naman daw siya ngayon mga idol. Kaya yun, sama ko na muna siya sa aming eksperimento. <laughs> Yang ano yan mga idol, sa mga solid to no. Yang kumbaga bubu trap na yan ay hindi siya talaga katulad nung sa iba ba na magaling, maganda pagkagawa. Ayan, ako-ako lang nag ano niyan, gawa. Noong noon pa yan mga idol. So dinala ko dito sa dagat at subukan natin kung ala, ang lukay. Kunin ko na muna yung lukay mga idol. Kita-kits lang tayo dun. Balikan ko muna yung lukay kasi lalagyan namin ng lukay. Ha? Oh, nagunsa man ang mga tao diya oh. Ah, nanahid sila. So yun na nga mga idol, balik tayo. Ayan oh. Kinuha ko. Lukay. Igali balik gagawin namin dito. Parang itabo namin dun sa bubu trap ba. Kunwari. <laughs> Andun si tatay oh, si Manong. Pupunta siya sa kanyang tinanim na guso. Ah, may lambat dito mga idol oh. Pahubas na guro oh. May nagpahubas mga idol oh. Pahibas. Kasi pahibas na. O sana makarami din sila. Ayun oh. Yan sa TV makikita nyo yan mga idol. May lambat naka ganyan nakapalibot doon papunta oh. Tapos maraming tao doon oh. Sabi ni Manong, nanahi daw yan. So sana mapanood nyo yung ano mga idol oh. Simula ng video na to mga idol. Saka yan na, ayan na yung bangka mga idol oh. Andun na si Lester oh. Tsaka sana may gasolina pa yun. Ah, meron. Daghan pa natin no? Ah, yan, may gasolina pa pala. Kasi nag-stock din ako ng gasolina noon. Nagbigay si Ma'am Jocelyn ng panggasolina daw. So ayan. Hindi kami nabili. Tapos Ayun, maraming salamat talaga Ma'am Jocelyn Harrison sa lahat ng ano mo, blessing na sinishare dito. Thank you po. Next time mga idol, sa mga sulit dyan, no, na nakapanood at nakarinig ng sinabi ko na may pabigas po sila, si Ma'am Jocelyn sa Timpalpak mga idol. Tapos meron din mga kapitbahay ko mga idol. Abangan nyo yan mga idol. Abangan nyo yan. Matagal na yan na plano. Kaso ano ba, marami kasi step by step lang daw. Marami naman, marami ding na ano si Ma'am ba, no. Sakit pa, hindi pa masyadong magaling yung likod ko mga idol. Sana hindi to babalik. Ter, kaning kahoy ter, kay katong bitik na to, way kahoy. Kanang bitik. Ha? Way kahoy kahoy? Ikaw. <laughs> Ito. Dinala ko talaga to. Samahan nyo kami dun, mga idol. Sa ano na lang tayo kita-kits mga idol, no? Doon sa dagat talaga. Ha? Saka kukuha ko ulit na ito mga idol. Siyempre, iba-vlog ko din yun mga idol, yung pagkuha nito mga idol ba. Ito ba ito? Ayan, yan. Yan yung tinatawag na tukon. Kasi mababa lang pala siya. Ah, ano ba? Maikli. Anong tawag dyan ay? Okay.
Di kare sa barang diri na.
Ha? Di, gisuway na nako ter, di masud. So, ayan mga idol. Pagkuha na lang guro tato ter. Kahoy. Pera. Okay na? Ah, sige. Kana. So, mapalid ang aming bangka mga idol. Hangin nila. Oh, si tatay nag-ano nito mga idol, nag-i-down niya para siguro purpose ito sa makina. Hindi ta mapalid ani ter dito. Taas lagi yung PC pa ter. Check, ma-check nga bi, baka pati yung lubid mga idol pinutulan ba? No? Sabi ni tatay mga idol, iba na yung ano ko. Iba na daw yung ilisi, pinalitan. Sabi niya. Kaya sana wag na, baka nanood sila dito. Sana naman wag na. Tama na 'yun. Sa inyo na 'yun. Kasi bibilhan ko na lang siya ng bago mga idol. Kana inana ter ba di na mabunggo. Ay, okay. Kasi oh, 35 meters to mga idol. Siguro mga 800 yung nabayad ko dyan. Sa ito ba, lubid. Ito. Lalagay ko na muna tong bag mga idol be. So ayun mga idol, kita-kits na lang tayo doon ha, sa gitna. Ayan mga idol, dito na kami sa gitna. Ayan. Fish cage yan mga idol. Tapos yan, banbanon. So subukan na natin dito ilagay mga idol kasi medyo may bato dito. Pero subukan natin ilangoy mga idol. Lalangoy din tayo.
Pero okay na lagi nang kuan ter. Kanang katason sa atong higot higot.
Ano ba ya anak ya?
Oh, ana ba ana? Na, na.
Ano Na.
Oh, diri butang bi para makita sa vlog. Na aswata, diri pa dulo. Yan. Na. Na. So dito natin subukan tong bubu trap mga idol. Siguro papandawin namin bukas. Bukas din.
Terus wae nu ugma ya ugma ito. Kau sa ugma no. <laughs>
<laughs> Subukan na namin pandawin bukas mga idol. Na ano kayang oras? Ang tinatanong ko, yung lubid natin ba para pang gawang palatandaan? Ah, dito lang din naman oh. Madali lang tandaan siguro ter na. Ayun oh, dito dapit oh, mga idol oh. Tsaka may ano palutang din dyan oh. Ewan ko kung ano yan. Pasensya na mga idol sa boses, medyo hugton yun na naman ter eh. Na i-ano namin yung ano dito mga idol. Akto kaning bira hunter, di madibira ni.
Dira ni.
Gahay man.
Ay sabi ay sabi.
Na anak PC ako no ter.
Ah, di pwede masud.
So sana makahuli itong ano namin, eksperimento mga idol. No.
Pinto ni. Kan, kiluwag gud.
<laughs> Tsaka yun, may pain na yan mga idol oh. Nilagay namin sa lata. Ayan, nasa ilalim. So sana kahit maliliit na isda. <laughs> Tsaka walang ibang mask si Lester kundi ito lang. So siya na muna gagamit itong mask ko, tapos ito yung gagamitin ko. Ano mga idol. So siguro lalangoy din ako mga idol. Lalangoy din ako, maghukas na ko ter. Teka mga idol ha, nagtali pa kasi si Lester. Teka mga idol. Ayan mga idol, tapos na namin ilagay. Teka ano ko, nakahukas ako mga idol. Bali, yan itatapon na namin. O i-plaster namin sa ilalim mga idol, hindi itatapon.
Kita sa uban nga bata idol.
Ha?
Kita.
Tsaka gamit kong maso, walang silbi oh. <laughs> Ano to mga idol? Nagtawag dito, mag-molds ba? May buslot na dito. Zoan, ha? Ay, si Lester mga idol. Malayo, walang bato? Wala.
Kita ko bato.
Layo di ay. Wala, wala ter. Nadia. Sama man eh, ihulog ko lang ni Largo. Ay mga idol. Asa ang palutaw ani? Nasa pikas na hog ang palutaw ani.
Oh. Yeah. Op, nasangit sa kisi. Agi, agi. Kita, uy. Alalay lang ako ha. Okay. Yeah. Okay. Oh, idol. Hindi naman mo dito guro. Wala, buyan na ako.
Ako.
Ah. Ah. <laughs> Bugat ito na. Oh.
Ayo ko ya.
Oh, teka. <laughs> Teka lang, pauwi na. Hinga mo na ito eh. Nagbabbles yung ano ko. Mababaw lang pala dito, Ter. Dito namin lagay sa may bato. Medyo maraming bato. Lagpid tang mas to. Malabo, mga idol, oh. Ewan ko, baka itong malabo. <laughs> Ama ka. Hindi siguro ito makaano yung sakit ng dagat, mga idol, oh. Kasi masakit pa talaga yung likod ko. <laughs> Sarot nga pala kay Birds Raffles, idol. Kaya pala pinagtatanggol ako ni Birds Raffles kasi ano pala, pareho pala kami panot. <laughs> Natawa si Lester. <laughs> Shoutout sa'yo, idol. Oh, nagano pala siya, Lalamove. Thank you. At ingat ka sa lagi sa biyahe mo. Yan, tumawag friend kami ngayon. Tumawag ako, tinawagan ko talaga siya ba. Ayan. Ano ba yan? Ano mas to eh? Eh, asa ba ta? Uy, ito yung yater. Hindi mo ko kakita. Walang silbi yung mask ko, mga idol. Haman tayo dalon.
Dito? Dito? Ha? Dire? Kami man di mama na dire ter. Yan.
Hindi na sa batas ano na.
Ha?
Kini kilo ba di lang batas ano?
Oh, ay lang kayo kay og mamabaw din na ter. Aw, og mutaob.
Kini ba?
Mababaw lang pala dito mga idol pagkahibas ba, mababaw lang siya. Yan, may mga pambot mga idol.
Gamat tayo
Di pa na nila kawatan ay kay ano man. Ito mga idol, sabi ni Manong, ano, duha-duha to mga idol kung may babalikan pa ba kami o kung wala na. Ayun. Kaya sabi ko naman, Diyos na lang po ang bahala. Pagka nawala, oh, ibig sabihin kinuha. Okay lang yung laman kung kukunin, no? Kung may huli. Huwag lang yung gamit. Mga idol. Walang silbi itong mask ko mga idol. Mura magtagtakilid na gitar. Mamaya na lang ulit mga idol. So yun, mga idol, bale tapos na kami maglagay ni Lester doon. Mababaw lang.
Tapos na mga idol.
Oo, mababaw lang pala dito mga idol, no? Tsaka akala ko malabo. Yun pala <laughs> nakapalabo ito. <laughs> Malinaw pala. Ayan mga idol, oh. Sus, may Ginoo. So ayan na nga mga idol, yun na yung palutang sa aming ano, bubu trap. Ayan. Tsaka madali lang siyang tandaan kasi na parang sa pagitan niya, no, yung dalawang fish cage. Ganyan. Diyan din kami dumadaan. Galing doon sa ano, kila Manong Kaloy papunta dito. Oh, so yun mga idol. So sana hindi siya kunin ng iba. <laughs> Kasi sabi nila ay marami talagang ano mga idol, manghilabot dito sa amin or manguha ng kahit hindi sa kanila ba. So siya sabi kanina, sana hindi to kukunin niya. <laughs> Kakawatin. <laughs> Siya na, di ko nakapag-toothbrush pala eh. So yun na nga mga idol, sana sortehin niya, no. Pandawin namin yan ni Lester mga
Mga bukas.
bukas na. Bukas agad.
Mga bukas sa mga G's.
Umaga.
Nanda kong dagat ba?
Ada kong dagat, no. Subukan natin. Tapos, oh, sana. I-video ko din mga idol pagpandaw namin dyan. Kumustahin natin. Malalaman naman kasi yan mga idol pagka kinuha siya tapos binalik nila lang. Halimbawa, ito ganito yun. Pagka kinuha yan tapos yung huli lang yung kinuha nila, malalaman natin, no, kung may kumuhang ibang tao. Tapos malalaman din yun pagka yung bubu trap mo ay nawala. Kasi wala na dyan. <laughs> Hindi na natin yan makikita. <laughs> So ganyan na lang, no? So ipasa Diyos na lang natin ang lahat mga idol. So sana hindi nila kunin. Sana kunin na lang nila yung laman, no? Tapos kami lang bali tagalagay ni Lester tapos sila tagakuha <laughs> huli. <laughs> So yung na nga mga idol, hindi na muna kami uuwi. Pupunta kami dun, no? Maraming tao dun sa Banbanon mga idol, oh.
Para may pahibas.
Parang may wala na mawa man lagi ter. Nawala man. Nawala, no.
Bunog lang na.
Oh, pupunta kami dun kasi nga huyibas ngayon, so may pagkakataon kaming makakuha ng ano dun, bunog kung tawagin, no? So, yan. Sa lahat ng nanood ngayon mga idol, hanggang dito lang muna ang video na to. Tapos kung halimbawa swertehin kami doon ni Lester, ay ano na lang, ibubukod ko na lang yung video. Tsaka abangan nyo mga idol at samahan nyo kami sa pagpandaw nito mula sa bahay hanggang magkita kami ni Lester. Mga ganyan ba? Hanggang sa pagpunta namin dito. Ano? Samahan nyo ko kami. So sige mga idol, maraming salamat. Dito lang muna ang video na to mga idol at kita-kits tayo sa ibang video mga idol, no? So sige. Thank you sa lahat ng silent viewers, sa mga bagong nag-subscribe sa channel ito, maraming salamat po. Oh, bye-bye ter. Bye-bye ter ba? Bye-bye ter ba?
Bye-bye. Bye-bye mga idol.
<laughs> Bye mga idol. Thank you. Biremene. Pang!